Magkano ba ang kailangan mo para layuan mo anak ko?
Excuse me? Hindi po ako ganong klaseng babae.
Sige, five hundred thousand.
Tingin niyo madadaan ako sa pera? Mahal ko ang anak niyo. Matatag po yung pagmamahalan namin.
Isang milyon.
<laughs> Hindi niyo ho ako mabubulag.
Dalawang milyon.
Okay, well, three years pa lang naman kami magkakilala. Hindi ko pa siya ganun kakilala, okay?
Four million pesos.
Actually, mukhang hindi naman talaga kami bagay. Uh, may mga red flags din ako and all that. And uh, you're a good mom.
Five million pesos.
I know you're only doing your best for your son.
Seven million pesos.
So, bank transfer na lang po, no? Mm-mm. Babe, break na tayo. Uh, pleasure doing bis- uh, I mean, relationship with you. By the way, may iba ka pa bang mga kaibigang mayayaman yung nanay? Uh, just asking for a friend.